Ay, ganyan ba?
Magandang umaga sa ating lahat. Ayan, dito tayo ngayon sa bukid. Bukid, bukid. <laughs> Kumplito mga kalingap. Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ayan oh. Ha? Pati aso kasama oh. Ahoy, pati aso. Dito tayo ngayon sa malapit sa kalsada. Tayo ay maggagagar din. Dito. Tayo maghuhukay-hukay. Ito, hukay natin.
Saan?
Ito.
Yan.
Ito ba?
Yan, ano dyan?
Ito.
Yan dyan.
Ito.
Ano yan?
Itong bunton na to.
How about me?
Gagawin ko kayo ha. Turuan ko kayo ha. Dali ha.
Ate ako ah. Toy, ako yun.
Ah! Ito na rin ang parang baboy ah.
Tay, pwede ba yung maliit niyan?
Saan?
Ayan ang ganyan.
Wala akong ganyan. Kalay-kalay.
Yung maliit.
Wala yun dyan. Ano ba? Ganyan, ganun.
Tay, tay, yung maliit. Yung maliit na lang yung akin. Tay, yung maliit yung akin.
Saan?
Yung maliit, yung ganyan.
Uyo. Maambon na. Ay, maambon naman. Mamaya na lang. Umaambon. Tayo muna ang gagawa. Ngayon natin sila ulit i-tawagin. Ayaw talaga tayo pagtrabahuin. Wala nang ulan ulit.
Sa mama ko to eh.
Ha? Bakit?
<laughs>
<laughs> Yan. Kunti-kunti lang. Para pumino. Para pumino ba? Yung lupa. Yan. Tapos matanggal yung mga lupa. Ay, tawag dito. Yung damo. Di ba? <laughs> Alright! Yung halos matanggal yung ano, dito.
Saan ba yung nakaligay?
Yung mga bilog-bilog.
Tay, saan nakaligay yung kalaykay?
No? Ano ba yan?
Tay, saan nakaligay yung kalaykay?
Di man ano ba?
Saan?
Bungkalin nyo naman ha?
Ito ay saan?
Ganito oh. Ayan oh.
Sa baba ng ano ko.
Para kumat ma makultivate. Yan.
Doon ako sa dulo. Ano yung dulo to?
Oh, do, dublihin mo doon, oh.
Hindi mo alam yung dulo.
Kasi wala, wala pa, di pa natabasan. Tatabasan ko pa.
Tay!
Oh.
Tay, kinakalig yung kalaykay.
Ilalim.
Tingnan mo dyan, yung maraming ngipin.
Ha?
Tingnan mo dyan, yung maraming ngipin.
Ngipin?
Opo, yung ginagamit mo, di ba? Yung pinangkalaykay mo. Yan.
Oh.
Opo, yan.
Tay, ito?
Opo. Galing mo sa gilid. Sa may baba.
Take two. Wait.
Blah.
Yan, kalaykay ka dyan.
Kay Rami ka man, uy.
Gagabi tayo.
Ha?
Gagawin.
Kala ko gagabihin.
Diyan, nak, dito, dito sa gitna. Ito, ito.
Ah! Wait lang.
Yan.
Yabang, ikaw dito. Yabang. Hmm?
Kailangan maano mo natin.
Kaya ko yan.
Hindi nga. Kasi ginagawa ganun mo lang. Oh. <laughs>
Ito.
Paano? Oh. Malalim pa yung kailangan na yun.
Ba?
Ilo, malalim pa yung kailangan.
Buko na lang.
Day!
Oh.
Si Elo daw mag-ano.
Ito ko dito eh.
Hmm.
Ah, para gusto kami.
Ito naman po, ito. Ito, nandito ka. Ito. Yan. O, di ba? Pag napagod, pahinga.
Pwede na yung kaleke.
Kalaykay ka dyan.
Pwede, pwede pala ito pang ano tayo.
Ha? Kaya nga. Panggamas.
Pwede ito pang ano.
Oh, sana isa? Sarah.
Oo na.
Ah, sumuko na. Wala, ayaw mo na? <laughs> Ay, nako. Okay. Pagod na yung isang kasama natin.
Sige. Kalabaw naman kasi. Ay, babait naman ako. O, tubig! Hoy! Tubig!
Wala lang kulay. Natural. Putol. Para no chemical reaction.
Yaba, gusto mo?
Thank you, thank you. Huwag mo nga. Yung kasama ko. Yung mga kasama ko nagsurrender na. Hindi kinaya. Pagod na daw. Pagod na daw sila. So ganyan talaga mga bata, no? Tuloy tayo sa pagbubungkal. May bago akong uh, plano o may bago akong naiisip. Baguhin natin yung plat. Uh, nandito po yung mga lupa, no? Ah, lupa, damo. Sa daanan o sidewalk. Galing dito sa plat. Ngayon, gagawin natin ay uh, tatabunan natin para ito po ang magiging uh, plat ngayon. At ito rin ang magiging pataba, no, ng uh, ating uh, tanim. Ayan, no, tinatabunan ni uh, Ivan, si Marty. Ayan, tinatabunan ni Marty. Marty! Yeah! <laughs> Ayan, tumutulong si Marty. Ganyan. Okay, tapos ganoon din ginagawa natin, no? Yung dalawa doon ay ayun, papahinga kasi medyo mainit pa. Tabunan natin yung damo. Yung damo po mga kalingap, ano? Tabunan natin. Ito, ito.
Okay, pahinga ka na. Pagod ka na?
Ha?
Pagod na.
Apo.
Kuya Kuko naman. Puntahin mo dito. Para dito naman, oh. Meron pa dito. Dito naman. Kuya Koy! Ano naman dito? Ulan.
Ng ulan, napakalakas. Unang uh, buwan, unang araw, unang uh, ulan ng Mayo. Mayo uno po ngayon mga kalingap. Yan po ang buhos ng ulan. Lakas. Yung ating uh, gulay doon, oh. Natubigan na, oh. Sana umaraw din ng mga kahit mga dalawang araw. Ayos. Yan, maliwanag na doon sa parteng silangan. Oh. Baha din. Lipat na natin. Laki agad yung ilog. Tanim tayo ng tanglad. Habang uh, basa ang lupa. Kuha pa tayo dito. Yan ang tanglad, oh, dami oh, kapal. Kinuha na natin yung isang buo dito kanina. At uh, maka luwag din itong uh, avocado, kaya tinanggal ko na. Pinatanggal ko na. Ito yung kanyang puno, ano, itatanim din natin. Yan oh. Sayang, tutubo pa to. Koy, tanim tayo ng kwan, tanglad. Ito po. Yan po. Bitin ko tong malaki.
Ay, grabe ang bike-bike. Oh. Diyan po napunta yung ating uh, income sa gulay. <laughs> Bike, bike.
Oh, konti na na.
Ang itim mo na, ina! Ang itim mo na!
Ah, wait lang.
<laughs> Wait lang. Yan, dito tayo.
Punta ka na naman ng dagat. Tara, punta tayo dagat.
Isa lang, isa lang. Maglaway mo siguro. Maglinis ka muna ako. Dito, linis ka. Sabi mo yung kwan doon, yung asarol doon, yun yung asarol doon. Hindi, nandun anak, nandun sa may kwan. Sa may silong.
Eh, banda ako dagat tayo.
Ingat ka ha.
Paano siniragan?
Huwag ka punta ng dagat, doon ka lang sa kwan, kalsada. Taniman natin hanggang doon. Sige dyan na, magkuhan ka dyan oh. Pasundan mo tong pilapil na to. Pilapil tawag dyan sa bunton na yan kasi basakan to dati. Ayusin mo, yan pala gamitin mo, baka matama yung kapa, kapa mo. Medyo kain mo ha. Para bumuwagag buti yung lupa. Pabuwaghagin mo ba konti?
Medyo ano. Anong gugag?
Buwagagin mo.
Anong gugag?
Yan, ganyan. Ganyanin mo. Para bumuwaghag. Na, tara na. Bigay mo. Hmm. Ay, ba doon? Yan, pag malaki, isa lang.
Red na ito.
Bigay mo na yan.
Ito na sa makakuha ng mga experience.
Oo! <laughs> Tapos na!
Ito muna kami.
Sige. Okay, nakatapagtanim tayo ng tanglad, oh. Dito sa may pilapil. Ayan, pinuno natin. Ayan, kulang pa pero pwede na yan dyan hanggang dyan. Kasi pag dumami yan, grabe po. Pag dumami. Ayos. Okay na.
Ano ko dito?
Okay na. Ah, linisan mo yung kanyang pala. Linisan mo yung pala. Doon, doon lang. Yung hanap ko dyan, oh, yung matakon. Plat. Ating uh, mag uh, tanim. Ayun. At yung ating uh, bugoy-bugoy ay papakain na rin ng baboy. Pakakainin si Moana yun. Kabait na bata, ere, oh. Parang walang darak ah.
Nilagyan ko.
Ilan darak?
Tatlo.
Ups, kukunti ah. Sige, okay na. Para tipid. Hintayin mo munang mabawasan yun kasi
Kaya nga, lalagyan ko dito.
oo. Kasi tukan, mga tutukan, sabi mo mauubos. Tutumba.